Nawala na po yung ingay. Wow. Mukhang luto na po to guys eh. So tikman na po natin guys. Kukuha po tayo ng isang sa breast part po to eh. Yan ang gusto ko eh, yung breast. Wow. Napakasarap. Oh. Yummy. Mmm. Sarap. Siyempre ako yung nagluto eh. Ah, init. Ito yung manok. Tikman natin. Yo guys, welcome back to my YouTube channel again, Popong Pinero Y T. Uh, guys, update lang po to sa YouTube channel po natin kasi matagal na po tayong hindi naka-upload. Uh, So, may lakad po kasi si Mayor, yung chef cook namin. So, ako yung tagaluto ngayon. Magluto, una kong gawin, magluto po muna ako ng rice. Tsaka, ito may manok po tayo. Niready na po natin yan. Lagyan po natin ng carrots, tsaka yan, mga gulay. Tsaka ito, panakot. Isang buong sibuyas at saka ahos. Tsaka lagyan po natin ng ganito kasi parang adobo po kasi yung ano ko eh, style nito. Pero iwan ko kung tama ba tong menu kong ginawa. So sa akin lang po to. Tsaka may sabaw po dito sa karne kanina. Ito po yung sabaw natin mamaya para masarap. So unahin po natin muna yung rice guys. So ang rice po natin guys is Princess Bia. Masarap po kasi itong Princess Bia eh. So apat na ganito yung lutuin natin kasi uh, six ten person po kami dito. So puro lalaki. Laki yung kain. So apat po yung gawin natin, uh, lutuin natin. Hugasan lang po natin guys.
Inantay muna yung humba.
Ano sir? Oh. Ang ganda ng Princess Bia oh, maputi. Malinis tong rice na to eh. Medyo mahal lang yung sako niya. one thousand plus. So, mag-umpisa na po tayo guys maglinis. <clears throat> Unahin muna natin yung carrots. So, niluto na po natin yung rice guys. I-ready na po natin yung mga kailangan sa manok. Gusto ko po sana ito apritada eh. Kaso wala po tayong kahit ketchup man lang. So, ang ilagay ko na lang itong ano, tomato sauce at tomato paste, I mean. So, lagyan na po natin ng sugar para matamis, hindi po maasim.
So depende na po sa inyo guys kung paano nyo hiwain. Sa akin lakihan ko kasi parang adobo style din to eh. Ayaw ko ng sobrang liit. Mga ganito lang kalaki. Ganito. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Lagyan din po natin ng repolyo guys. Gusto ko po kasi maraming gulay eh. Sarap kasi pag may gulay. Kasi dito po sa barko, palagi lang po tayong magkarne. So, pangit pag laging karne. Sarap pag may gulay. Importante yan sa katawan. Uh, bahala na pag yung iba hindi kasi kakain ng gulay. So, problema na nila yon. So guys, tatlong klaseng gulay yung ginamit natin. Sayote, uh, repolyo, at saka carrots. Itong sayote guys, ihalo lang din natin to sa uh, carrots kasi madali lang din po ito maluto eh. Sabay lang po natin to doon sa sabayan niya. Ito yung mga masustansyang pagkain. Tsaka ma-preserve kasi ito sa barko eh. Matagal kasi ma malanta.
Pwede na!
So ang laki ng sayote po natin guys, same lang po sa carrots, ganito kalaki. Ihalo lang po natin yan dyan. Kasi parehas lang naman yun sila maluto. Mga half cook lang po yan. Pangit kasi yung i-ano mo, uh, sobraan sa luto yung gulay. So ang ginamit po pala natin dito guys is magnolia. Kasi yung magnolia po kasi sariwang sariwa po kasi yung manok nila. Tingnan mo. Oh, pag ihaw, direct yan sa freezer po nila. Kaya kahit matagalan doon sa freezer dito sa barko, parang sariwa pa rin oh. Tingnan nyo. Kaya maganda yung magnolia eh. Magnolia, baka naman po. Ito na po guys, i-marinate po natin ng soy sauce. Ah, tama-tama lang po para hindi masyadong maitim. Tapos, suka na Silver Swan. Sarap sana to pag may kalamansi kasi wala. So kung ano lang po yung nasa bahay ninyo, yun na po gamitin. Tsaka black pepper. Hindi ako maggamit ng bitsin guys, ayaw ko ng bitsin. So, imikos-mikos lang po natin. Malinis naman tong kamay ko eh. Lagyan natin ng kunting sugar.
Lagyan po natin ng sugar guys, mga, mga dalawang kutsara po to. Pag kulang, so lagyan nyo uli. Dagdagan nyo lang po. Na po guys, kompleto ricados na po tayo. Ready na po yung manok natin. Ahos, sibuyas, yan ang luya, yung repolyo natin, at saka yung carrots, at saka <clears throat> anong tawag nito, sayote. Lalagyan natin ng tomato paste. So okay, subo, uh, umpisahan na po natin pagluto guys. So umpisahan na po natin guys. I-on mo po natin yung stove o electric heater. Ilagay po natin muna sa tres. Kasi magpainit po muna tayo ng mantika. Hanap na mantika. So konti lang po mantika nilagay ko guys para pang gisa lang po sa so, pang gisa lang po sa panakot. Ganyan talaga pumuputok pag marami po yung may ano pa, tubig. Pero di bali, mawala din yan mamaya. Unahin po natin yung ahos, yung bawang. Isabay na rin po natin tong sibuyas at saka luya para lumabas po yung aroma. So, depende na po sa inyo kung ano yung diskarte nyo sa pagluto. Iba-iba naman po tayo diskarte. Para sa akin, basta maluto lang, okay na. Basta may bawang at saka sibuyas lang. Goods na yan sa akin. Saka may soy sauce at saka suka. Masarap nga yung suka sa lubi gamitin eh. Hindi ko ino-on yung hood namin sa exhaust kasi maingay eh. Nag-vlog po tayo. Hindi naman mag-alarma yung ano eh. So pag ganito na po guys, lumabas na po yung aroma sa panakot. Pwede na po ilagay itong ano natin, manok. Wow. Yun. Tapos palakasan po natin, gawin po natin five tong uh, heater po natin, yung stove. Saka i-mix lang po natin to. I-mix lang po dahan-dahan para ma-mix po yung panakot niya. Tapos takpan lang po to guys. Pakuluin within thirty minutes. So i-check po natin mamaya.
Guys, within thirty minutes, check lang po natin. Wow. Mukhang masarap na. Hindi pa nga luto. So, i-mix lang po natin guys para maano po yung timpla niya. Ma-mix po sa ibang mga laman ng manok. Kasi yung iba dito sa anong tawag nito, hindi yan kasi maano dun eh, sa ilalim. Yung mga timplahan dun sa ilalim lang. Walang lasa po dito sa taas, kaya kailangan i-mix po natin. Baliktarin. Tsaka tikman na rin po natin para matansya na po natin yung ano guys. Ha? Hmm, goods na. Isang timpla lang pero kuhang-kuha agad. May ilagay po tayo guys. Kasi gusto ko po yung maanghang. Lagyan po natin ng sili. Ito. Hindi ko alam po kung anong ipangalan ko dito. Uh, adobo o apritadang adobo. Kasi lagyan po natin ng tomato paste at saka yung mga gulay. Kasi yung adobo walang mga gulay-gulay eh. Pero okay lang, bahala na kung anong tawag nyo dyan sa lutong yan. Importante guys, maluto. Depende naman sa inyo yan eh. So hintayin lang po natin na kumulo uli ng within thirty minutes. Tapos ilagay na po natin yung mga panakot. Kasi pangit po kasi yung manok pag uh, hindi masyado maluto, hindi makasingaw yung ano niya, yung amoy niya. Eh, kailangan lutuin natin ng mga with, uh, one hour para talagang lalabas talaga yung langsa ng manok. Standby lang kami, standby. Sorry guys, maingay po kanina. Nag-alarma po kasi to. Kasi nag-standby na po kami. Pag mag-standby kami, kaya tumutunog po yan. Lagyan na po natin ng asin konti guys. Pasensya na, medyo maingay yung area ko kasi yung winch tumutunog na. Nag-standby na po kasi sila eh. I-check na po natin yung manok natin. Wow. Pag ganito na po guys, malapit na po ito maluto. Makita mo naman eh. Yun oh, pag malapit na maluto. Yung grano ng karne oh. Tsaka forty minutes na po ito naluto natin. Pwede na po natin ilunod tong, ilagay itong mga carrots at saka sayote. Para palambutin po natin guys. So pag ganito, kunti lang po sabaw.
Lagyan po natin uli ng sabaw, pero itong, itong sabaw ng karne po yung ilagay po natin para masarap po siya kainin. Kasi may timpla na po to eh. Yun o. Sabaw sa tanghalian namin kanina. Tama-tama lang po. Hindi po masyado marami. So takpan lang po natin uli at saka pakuluin. Pag kumulo na po yan isang kulo, tsaka na ilagay na po natin yung ah, uh, tawag po nito. Itong gulay na to. Repolyo. Guys, dito po kasi sa barko, distraction. Madidistract po yung vlog mo pag dito ka mag-vlog. Kaya hindi ako maka-update sa video ko sa YouTube. Dahil sa ganito, maingay, minsan magtambay. Ginagamit yung winch, kaya marinig nyo, maingay. Pero okay lang po yan. At least, ma-update ko po yung YouTube ko. So ito po yung ano natin guys, i luto na po yung manok natin, no? Pwede na po natin ilagay ito. Pag ilagay ito, hindi lang po hanguin muna. Takpan lang po uli. Takpan lang po siya uli. Saka, hintayin na kumukulo within five minutes. Nawala na po yung ingay. Wow. Mukhang luto na po to guys eh. Pag ganito po yung ano, parang nasag na po yung sayote natin. Luto na po yan. Goods na po yan siya. So, ihango lang po natin. Kunti para ma-mix po yung sayote natin. Okay na po to eh. Luto na po to. Pangit din kasi pag malanta yung gulay. So, patayin na po natin yung stove natin. Yun. Tsaka wag po lang muna takpan kasi malanta po yung gulay. So kukuha po tayo guys para tikman po natin.
Sana all.
So tikman na po natin guys. Kukuha po tayo ng isang sa breast part po to eh. Yan ang gusto ko eh, yung breast. Tsaka sayote. Yan ang gusto ko, yung mga gulay. Tsaka may carrots, char, carrots. Yun, damihan natin. Tsaka lagyan po natin ng sabaw. Wow. Napakasarap. Oh. Yummy. Damihan po natin ng sauce guys.
Wow.
Oh my God!
Guys, tikman po natin yung luto natin. So dito lang po ako sa kusina. Ma-distract po kasi ako doon sa labas eh. Kasi maingay. Mmm. Sarap. Siyempre ako yung nagluto eh. Ah, init. Ito yung manok. Tikman natin. Mmm, malambot. Masarap tong manok sa Magnolia eh. Juicy, juicy. Wow. Lagyan po natin ng sili. Mmm. Mmm. Grabe. Wow. Ah. Woo. So guys, salamat sa po po sa panonood. Kung hindi pa po na kayo nakasubscribe sa YouTube ko, please subscribe my YouTube channel Popong Pinero Y T and please click the notification bell para updated po kayo sa mga bago po nating video. Thank you po guys. Love you. Mwah.